Good morning, mga kaputo! Yan, hello everyone! Ayan, nagbabalik tayo today para sa ating kusina at si Mamabebz is gagawa siya ng Arellenong bangus for today. Ayan, medyo napipi na naman siya, hindi siya nakapagsalita.
Hello!
<laughs> So yan, gagawa siya ng tatlong pirasong bangus and special arelleno yung gagawin niya. At para sa kanyang mga ingredients, so heto na bangus, ayan. Tatlong piraso. Ito yung laman niya, napakulo na niya. At ito, gagamit siya ng kalamansi. Ayan. At ito yung kanyang toyo. Ayan. Tapos, patatas, carrots, bell pepper. So, yan. Gagawin niya ngayon is hihimayin niya muna yung napakulo na niyang laman ng bangus. At lalagyan pala niya ng celery para mabango at saka malasa siya. So, yan. Yan, hinihimay na ni Mamabebz. Inaalis niya yung tinik-tinik. Kasi hindi siya pwedeng alisin ng hindi mo siya niluto yung laman. Hindi mo mahanap yung tinik. Ayan, kailangan be careful ka sa pag-aalis ng tinik. Ayan. And as usual, kinamay niya, ayan, para masarap. So yan, piniprepare na ni Mamabebz yung mga gagamitin niya. Yung binalatan na niya yung carrots, patatas. And at the same time, baka isama niya rin itong basahan. Ayan.
Ay, di wow.
So ayan, piprepare na niya. Ayan, china-chop-chop na niya yung kanyang patatas. So, ano gagawin mo dyan, Mamabebz? Ikaw mag-explain kasi ikaw naman ang gumagawa.
Ay, chop eh.
Tagalog, please.
Ayan, sinachop ko na.
Ano? <laughs> Spell chop.
Bukas na.
Spell chop. Hindi niya alam yung spelling chop. So, chop is P-I-G. Di ba? Pig. Pork chop. Mabango. Mahangin sa labas para mayroong bagyo ngayon. Intensity 5. Ay, lindol pala yon. So yan, carrots na ang kanyang chop-chop. Ayan. Pinaghiwa ko na rin siya ng sibuyas at saka bawang. Ayan. Para mabilis.
Ayan, natapos na yung kanyang carrot. So, susunod na yung bell pepper na hinihiwa niya. Then, after this, anong gagawin natin, mga Bebs? Anong gagawin na?
Igigisa na.
Oh. <laughs> Mahihain pa siya sa ano, sa harap ng camera yan.
Dapat ka na magluto.
So, yan. Natapos na niya.
Pero dala ka.
And then, isusunod na niya, igigisa na namin yung laman ng bangus. So, dito natin iluluto. Ayan.
Kita ka ba?
Ay, kabila.
Masindi mo na.
So, yun sa kabila. Maggigisa na siya. Isisindihan na natin ang ating kalan. Ayan. May nakalimutan ka, Mama Bebs.
What?
Yung celery.
Oo, pala.
Yung celery niya. Bango sarili. Bango celery.
Hindi naman mantika yan.
Aba, sino ba nagluluto? Ikaw ako.
Huwag ko naman ito mantika niya.
Alin na mantika gagamitin mo? Olive oil?
Ala nila man yung olive oil.
Kamasigla. Ah. Ito.
Wala mo na.
Ito.
Fiesta.
Ito, piyesta. Gamit siya ng cooking oil na piyesta. Hindi Pasko, piyesta. Yun. So, first thing to do, yan.
Hindi fiesta.
So, ikaw na mag-explain yan. Ang lalagay mo step by step. Anong nilagay mo?
Mantika.
So, yan.
Lagay natin yung bawang. Hayaan natin siyang mag-brown ng konti.
Lakasan mo yung boses mo.
Lagyan natin ng bawang.
Oh.
Ayan, then sunod natin sibuyas.
Ayan. Ganyan siya way na magluto. Ayan.
Sunod natin yung sinap natin na carrots at patatas.
So, yan.
Yung iba piniprito muna to, pero ako hindi.
May way siya ng pagluluto, mga kapuso, kasi may sarili siyang mundo.
Kanya-kanyang technique yan.
Dapat medyo ano, kanya-kanya technique niya, namo. Medyo may pabigla-pabigla kang kain.
Kanya-kanya ano, pabigla-bigla.
Yes. Dapat binibigla mo yung mga audience natin, ayan. Para ma-excite sila.
Yan, bayaan muna natin dyan.
So, soon, ayan. Soon, pag halimbawang nandito na ako for good sa Pinas. So, yan ang gagawin namin ni Mamabebz. Ang pagluluto tsaka pagbebenta. Dahil dyan, siya magaling sa pagluluto tsaka sa pagbebenta ng mga pagkain.
So,
No? Nihiwa niya yung kanyang celery. Ayan. Pampalasa. For sure, masasarapan. Masarap talaga to.
na natin ang ating patatas.
Ayan, medyo dumikit siya. Kaya, in-scrub niya para mawala yung pagkakadikit niya. Ba't dumikit siya, Mamabebz?
Ganyan talaga didikit siya dahil mahal niya yung kawali.
Huh?
Mahal niya yung kawali.
Ano?
Kaya dumikit siya.
Hindi, wow.
Di ba mga kaputo?
Alam. <laughs> Nagkakaputo na rin si Mamabebz, di ba?
Mga kaputo.
So, yan. Ano isusunod na ilalagay?
Yung ating hinimay na bangus.
Ayun.
Yan. Galing pang ibang planeta.
Di ba? Imagine na lang sabihin ni Mamabebz yung galing ibang planeta. Kasi, doon namin plano tumira sa planet Mars. Ayan, planeta ng mga Marites.
Marte. Lagyan na natin yung ating bell pepper,
Yan.
celery.
Yan. Para may sahod yung bangus, salary. Ayan.
Mabilisan lang to.
Actually, wala siyang measurement sa <laughs> paglalagay ng mga ingredients kasi tansyan-tansya na niya. Ayan. Soon, yan. Pag halimbawang ito na yung gagawin namin goal sa life. Ayan. So, maglalagay na tayo ng mga recipes, recipe.
Lagyan natin ng ano,
Hay!
black pepper. Black, black.
Kumain ka pa. Sabay-sabay kami sa natin. Mamaya daw yun, makain naman ako.
And then, seasoning.
Kaya rin ano yan, punta ko rin. Ay,
Ang ating seasoning. Konti lang.
Ayan, so nilagyan niya ng seasoning. Ano yung seasoning na yon? Hindi niya sinabi, yan.
Basta seasoning.
asin.
Kung gusto mong maglagay ng iba-iba pang version, pwede rin.
So, yan, pwedeng ginisa
Konti ang kanya.
Konting toyo. Para mag, ano siya, magkulay ng konti.
Makulay. Ay, tuyo mo. Ay, pati siya.
Oh. Konti lang.
Ayan. Konti lang, halos dalawang scoop ng sandok.
Hindi ma'am.
Oh.
Tapos, lagyan siya ng konting kalamansi.
Ano? Ayan.
Pampasarap.
Yung kalamansi kanina, yan, ginawa na, in-squeeze na niya. Ayan. For sure, hanap-hanapin yung Arellenong bangus ni Mamabebz. Ayan. Ayan.
Kung hindi kumakain ng gulay yung mga anak niyo ito, mapapakain niyo ng gulay.
Oh, yan, pwede na, di ba? Kahit di mo na ipalaman sa bangus yan, pwede na pakain sa mga bata yan. Pero ano, yung matitira kasi marami naman yung nilagay na ano, carrots at saka patatas. Ayan.
Tikman mo na, Bea.
Ay. Titikman natin ang finished products ni Ma.
Actually, hindi pa siya finished product.
Ayan, yung palang ano, ipapalaman niya
Hindi, mamaya pa kasi lagyan natin ng itlog yan pag lumamig na.
sa bangus na palaka. Ayan. Tortang bangus. Ay, tortang bangus.
Tama mo na. Para patang mo na.
Ayan. Tikman na natin ang ginawa ni Mamabebz. Kung masarap siya. Ayan. Ang sarap. Ang sarap. Yummy, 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 yummy siya. Ayan.
Okay na.
Sarap talaga magluto ni Mamabebz.
Okay na.
Yes. Tamang-tama yung lasa. Ayan, ipapalaman na ni Mamabebz yung karne ng bangus. Lumamig na siya. Lalagyan daw niya muna ng ano. Ano lalagay mo?
Itlog.
Ilang piraso itlog? Ayan.
Tatlo. Tatlong itlog.
Para pag pinirito natin, hindi siya, ano ba yun? Tawag doon? Sasalbag.
<laughs> Anong Tagalog sasalbag?
Ano? Ewan ko. <laughs> Hindi siya kakalat, ganon. Para hindi siya, para siya magdidikit-dikit.
Para sa buhok, hindi siya buhaghag. Oh.
Yan. Pag hiniwa mo, kahit ibato mo, hindi siya hihiwalay. Ganon. Ganon.
So yan, ilalagay na niya doon sa bangus.
Yung bangus natin burikat.
Ayan. Minarinade niya yung bangus sa toyo tsaka kalamansi ba yan? Ay, kalamansi.
Yes.
So, yan na siya.
Kamay na natin para hindi tayo mahirapan. Kasi pag sa sandok, mahirapan tayo.
So, yung mga kaputo, yung dalawa is kinat niya sa gitna para hindi daw mahirap palamanan since nauulamin lang namin. Kaya gano'n. Pero itong isa, ayan, buo siya. Ayan, napalamanan niya yung isa. Ayan, so buo siya. Ito yung half lang. Ayan, parang jumper lang. Ayan. Para sa lawal lang siya. So yan, natapos na lahat ni Mamabebz. And now, ipiprito na niya yung kanyang bangus.
Ililigay. Hindi, may gagawin pa tayo.
Ayan.
Yung tira nating bangus, gawin natin siyang Shanghai.
Napakaganda. Itong may natira siya, Shanghai. Ayun, isa Shanghai niya to, yan. Diba? Shanghai bangus. So yan, ano gagawin mo dyan?
Gawin natin siyang Shanghai para maiba naman.
Yung natirang mixture ng meat ng bangus. Ayan.
So yan, anong next, Mama Bebs?
Painit muna natin yung mga ating kawali para mawala yung tubig na yan. Hugasan natin siya. So, ayan, mag-ano muna tayo ng harina
Anong purpose ng harina na yan?
para lagay natin sa bangus.
Para?
Hindi siya magdikit.
Ayan.
Konti muna kasi baka sumobra. Yan.
So, ipipry na natin siya.
Dali.
Dahil gutom na yung mga madlang people.
Mantika muna.
Balaw siyang balahos.
Mix natin siya.
Ba't ang konti na? Ah, dadagdagan mo pa.
Yan. Pwede na yan. Sobrang nga yan. Muna natin siya sa harina or flour.
Ayan. Sa floor contemplation. Ayan.
So, patad natin siya mabuti. Para siyang soup.
Espasol.
Pulbo muna natin siya marami. Yan, pulbo.
Para maganda yung bangus, kailangan pulbuhan mo na siya. Ayan.
Lagyan natin ng ganyan. Oo, mainit na nga siya. Ayan. So, ayan. Yung iba.
Yan yung mga chinap-chop niya. Ayan. Para madali maprito daw.
Kasi mas maganda pa rin yung na-chop-chop siya. Balikan natin yung ating bangus. Bangus, bangusan.
Nabali yung buntot.
Kaya nga mahirap pag mahaba.
Nabaluktot yung buntot niya.
Kasi ano, hindi siya kasya sa kawali.
Ayusin mo yung buntot niya, nabaluktot.
Hindi, okay lang yan.
Ah, di siya maprito.
Yan. Yan, okay na.
Wow, ang yummy tingnan.
Nagtatumbling pa yung bangus.
So yan, mga kaputol, luto na ang Arellano bangus ni Mama Bebs. Ayan. Ayan. Yung isa pang buntok. Ayan.
Wow, crispy-crispy itsura at napaka-yummy. So, yan. Marami naman tayo makakain mamaya. Sa loob ng isang buwan na pag-stay ko dito, ayan, lumaki na naman yung tiyan ko at dumami na naman yung timbang ko. Dahil sa sarap ng niluluto ni Mamabebz. Ayan. Ayan si Mamabebz. Ayan, ayan, ayan si Mamabebz.
Alisin mo yung tago.
<laughs> So, eto na yung ating Arellenong bangus. Yan, yummy, yummy, yummy. Isusunod niya yung Shanghai. Ayan, natapos na ang ating bangus. Isusunod niya yung, ano yan?
Shanghai na bangus.
Shanghai na bangus. Ayan. Ayan, nabaligtad na ni Mamabebz ang kanyang bangus Shanghai. Ayan, at medyo paluto na rin sila lahat. Ayan, so napakasarap. Na dami nating nagawa. So, ilan nagawa natin? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 pieces. Ayan. Ayan, mga kaputo, luto na yung ating Arellenong bangus. And at the same time, yung ating Shanghai na bangus. Ayan. So, hindi masyado pagod si Mama Bebz. Napagod ka ba? <laughs> So, ayan. Para make sure, tikman natin kung ano ang lasa ng kanyang niluto. But I'm sure is napakasarap nito. Yan. Sarap. <laughs> Parang ano, Shanghai na ano na, pork Shanghai din siya. Kaya lang ito, hindi mo siya malalasahan yung sobrang mantika niya sa loob. Napakasarap. Ayan. Ano?
Oh.
<laughs> So, yeah. Sarap. Healthy, healthy sa mainit ba? Ayan. Ay, mga kaputo. Ayan. At ang ating bangus. So, tikman natin yung ating bangus. Ayan. Ang sarap. Makakalimutan ko yung pangalan ko. Yan.
Huh?
Yan, di ba? Sarap, sarap. Ayan. So, yan mga kaputo, maraming salamat. I hope nag-enjoy kayo sa panonood ng aming videos ni Mamabebz. And soon, we will, what we call that, we will improve pa. Pag halimbawa, mag-stay na ako dito sa Pinas at kasama ko na si Mamabebz at marami pa akong mai-share ng mga pagkain sa inyo kasi magaling si Mamabebz na magluto, di ba? <laughs> Ayan, speechless siya kasi nabago siya ng konti. <laughs> Ayan, so hanggang sa muli, this is Mama Beb, this is Mama Beb, this is Mama Mits, and
<laughs> Mama Bebs.
<laughs> ayan. Maraming salamat at ingat pong bawat isa sa atin. Have a great day, everyone. Bye!